Ngayong gabi, may isang mahiwagang bagay na tinatawag ang iyong pangalan, Aquarius. Isipin mo ito, bawat bulong ng panalangin, bawat lihim na hiling, may isang taong iniisip ka na nanalangin para sa'yo kahit hindi niya alam. Tahimik na kumikilos ang universo sa likod ng mga pangyayari, naghahanda ng isang sorpresa na maaaring baguhin ang iyong buhay magpakailanman. Kung naranasan mo nang maging hindi napapansin, hindi naririnig, o naligaw sa pag-ibig o swerte, ang mensaheng ito ay para lamang sa iyo. Panoorin ng mabuti, dahil ang mga palatandaan ay nasa paligid mo, at sa pagtatapos ng video na ito, baka sa wakas ay maunawaan ng iyong puso ang tadhana na naghihintay sa iyo. Aquarius, ang puso mo ay matagal nang hindi mapakali, nararamdaman ang mga di nakikitang hibla na hinihila ka patungo sa isang mas dakilang bagay. Tuwing gabi, habang natutulog ang mundo, may isang tao sa kung saan man tahimik na binubulong ang iyong pangalan sa panalangin, nagpapadala ng pag-asa at pagmamahal sa universo para lamang sa iyo. Maaaring hindi mo pa ito nakikita, pero ang tadhana ay unti-unting nag-aayos sa paraang hindi mo inakala. Maliit na palatandaan, panandaliang sandali, at hindi inaasahang mga pagkikita ay bahagi ng mas malaking plano na hinubog ng mga bituin at ginabayan ng mga di nakikitang puwersa. Ngayong gabi, habang pinapanood mo ito, buksan ang iyong puso at pandama, dahil sinusubukan ng universo na kausapin ka, ipakita ang mga katotohanang magigising sa iyong espiritu. Ang iyong landas, ang iyong pag-ibig, ang iyong swerte, pati na rin ang iyong pinakamalalalim na pangarap, ay lahat ay patungo sa iyo. Ang iyong matutuklasan ngayon ay maaaring baguhin ang lahat ng pinaniniwalaan mo tungkol sa iyong buhay, puso, at tadhana. Aquarius, ngayong gabi, maaaring maramdaman mong mas mabigat ang iyong puso kaysa karaniwan, pinapasan ang mga pangarap at alaala na parang lumulutang sa dilim ng iyong isipan. Naalala mo ang mga gabing sumasayaw ang liwanag ng buwan sa iyong bintana, at binubulong mo ang iyong pinakamalalim na hiling sa tahimik na hangin, umaasang may makakarinig. Hindi mo alam noon may isang tao na tunay na nakikinig. Isang taong lihim na nagdarasal para sa iyo, tinatawag ang iyong pangalan sa bawat gabi, na para bang ang universo mismo ang naggabay sa puso nila patungo sa iyo. Maaaring naramdaman mo na parang invisible ka, na wala sa gitna ng kaguluhan ng buhay, ngunit may hibla na nag-ugnay sa iyong kaluluwa sa kanila, isang hibla na hindi nakikita ngunit hindi matatawaran. Bawat buntong hininga, bawat luha, bawat tahimik na pangungulila sa dibdib mo ay napapansin ng kosmos. Sa mga Filipino na tahanan, pinaniniwalaan na ang mga panalangin na binibigkas sa katahimikan ng gabi ay may napakalaking kapangyarihan. May isang tao na inaalay ang kapangyarihang iyon para sa iyo kahit hindi niya namamalayan. Maaaring nagbubukas sila ng kandila, binubulong ang iyong pangalan sa panalangin, o nag-iwan ng munting tanda ng pag-asa sa tabi ng bintana. Ang mga gawaing ito, maliit sa mata ng iba ngunit makapangyarihan sa espiritu, ay hinahabi ang inyong mga tadhana. Isipin ang banayad na kisap ng kandila na nagtataglay ng mga aninong sumasayaw na parang mga espiritu sa silid.
Hindi iyon basta ilaw, ito ay tulay, isang tahimik na pag-uusap sa pagitan ng mga pusong magkakalayo, ngunit konektado ng tadhana. Bawat gabi, ang lihim na debosyon na ito ay lumalakas, nagpapalapit ng pag-asa sa pag-asa, na parang mga invisible na hibla na tinatahi ang inyong mga kaluluwa. Kahit na naging mabagsik ang buhay, kahit ang pag-ibig ay tila panandalian o ang swerte ay lumipas sa iyong mga kamay, alamin na ang lihim na debosyon na ito ay palagiang naroroon. Matyaga ito, matatag at tahimik na makapangyarihan. Marahil ay naramdaman mo na ang mga palatandaan, mga pagkakataong tila perpekto na hindi mo pwedeng baliwalain, mga panaginip na nagpapabilis ng tibok ng puso, o mga saglit na sulyap ng pamilyar sa mukha ng isang estranghero. Ito ang mga bulong ng tadhana. Ipinapadala ng universo sa iyo ang mga banayad na senyales, maliliit na patikim na may isang nag-isip sa iyo, nagdarasal para sa iyo, naghihintay ng sandali kung kailan magtatagpo ang mga landas. Sa paniniwala ng mga Filipino, mahalagang mapansin ang mga senyales na ito. Ito ang gumagabay sa iyong mga pagpili, nagbibigay liwanag sa mga di nakikitang landas, at pinoprotektahan ang iyong espiritu. Ngayong gabi, hayaan mong maramdaman mo ang bawat tibok ng puso, bawat luha, bawat tahimik na bulong na ipinadala mo sa universo. Dahil sa kung saan man, may isang tao na hawak ang iyong pangalan sa kanilang puso, tahimik na nagdarasal para sa iyong kaligayahan, tahimik na humihiling sa kosmos na maging pabor sa iyo. Ang kwentong ito ng di nakikitang pag-ibig, ng mga bulong na panalangin, ng mga invisible na hibla na nag-ugnay sa mga kaluluwa, ay hindi kathang isip, ito ang realidad ng iyong tadhana na naghihintay na magbukas. Ang mga sandali na pakiramdam mo'y nag-iisa ka, ay hindi walang laman, puno ito ng di nakikitang debosyon, na ginagabay ka patungo sa isang himala na hindi mo paganap na nakikita. Aquarius, ang universo ay nakikipag-usap sa iyo sa pamamagitan ng mga simbolo at bulong, ginagabayan ang iyong landas tulad ng banayad na hangin sa mga palm tree ng iyong buhay. Ngayong gabi, habang kumikislap ang mga bituin sa itaas, malinaw na ang iyong tadhana ay unti-unting nag-aayos sa paraang maaaring hindi mo nakikita ngunit napakalakas. Kung hahanguin ang mga tarot cards ngayon, ipapakita nito ang kwento ng parehong hamon at paggising, isang paglalakbay na humihiling sa iyo na magtiwala hindi lamang sa iyong puso, kundi pati na rin sa mga di nakikitang puwersa na nakapaligid sa iyo. Sa larangan ng pag-ibig, ipinapakita ng mga bituin ang presensya ng isang taong tahimik na tapat sa iyo. Hindi ito pangkaraniwang pagmamahal, ito ay isang koneksyon na puno ng panalangin at damdamin na lampas sa distansya at sitwasyon. May isang taong palaging iniisip ka, binubulong ang iyong pangalan sa kosmos, naniniwalang ihahatid ng tadhana ang inyong mga landas upang magkita. Ang payo ng tarot dito ay simple, buksan ang iyong puso, maging matiisin, at pansinin ang maliliit na palatandaan sa paligid mo. Sa kulturang Filipino, ang pag-aalala sa mga banayad na palatandaang ito, tulad ng kisap ng kandila, biglang init sa damdamin, o panaginip na nagpapabilis ng tibok ng puso, ay napakahalaga.
Hindi ito mga pagkakataon lamang, ito ay mga mensahe mula sa universo. Ang karera at personal na pag-unlad ay tumatanggap din ng kanilang mahiwagang gabay ngayong gabi. Aquarius, ipinapahiwatig ng mga planeta na ang iyong pagtitiyaga ay malapit ng makatagpo ng oportunidad. Ang mga di nakikitang puwersa ay inaayos ang mga pangyayari, nagdudulot ng mga pagkakataong maaaring tila maliit sa simula, ngunit nagdadala ng buto ng malaking pagbabago. Tulad ng tinuturo sa atin ng mga pamahiin sa Pilipinas na igalang ang takbo ng kalikasan, ang pagsikat ng araw, ang mga yugto ng buwan, dapat mo ring igalang ang timing ng iyong sariling landas. Bawat maliit na pagsisikap, bawat tahimik na panalangin, bawat mabuting gawa na nagawa mo ay pinapalitan ng enerhiya na malapit ng magbunga. Ang swerte, na madalas unpredictable, ay pabor sa iyo ngayong gabi sa mga banayad na paraan. Ipinapakita ng tarot ang mga numero at simbolo na konektado sa kasaganaan at mga sorpresa. Pansinin ang mga paulit-ulit na senyales, numero sa relo, plaka ng kotse, o isang barya na natagpuan sa kalsada. Madalas, pinaniniwalaan sa Filipino na ang mga maliit na mahiwagang pagkakataong ito ay paraan ng universo na gabayan ka patungo sa kabutihan. Magtiwala sa iyong intuisyon kapag lumitaw ang mga senyales na ito, Aquarius, at kumilos ng may tapang kapag tinutulak ka ng iyong puso. Sa espiritual na aspeto, ito ay panahon para sa paglilinis at pagpapahayag ng hangarin. Sindihan ang kandila, bulungin ang iyong intensyon, at ituon ang enerhiya sa nais mong akitin. Ang universo ay tumutugon sa paniniwala, intensyon, at tuloy-tuloy na focus. Sa konteksto ng Filipino, maaari ka ring magdasal sa Santo Niño o gumawa ng maliit na ritual sa bahay upang parangalan ang iyong hangarin. Nakikita ng universo ang iyong debosyon, Aquarius. Ang tila paghihintay, katahimikan, o pangungulila ay bahagi lamang ng paghahanda ng iyong tadhana. Pinapaalala ng tarot na ang pagtitiyaga at pananampalataya ay iyong mga kakampi, tahimik na gumagana para sa iyo ang pagsasama-sama ng mga bituin at espiritual na puwersa. Ngayong gabi, malakas at protektado ang enerhiya na nakapalibot sa iyo. Ang mga panalangin ng isang tao para sa iyo ay bumuo ng isang kalasag sa iyong puso, tinitiyak na ang iyong emosyonal na paglalakbay ay may kasamang aral, paggaling, at mga sandali ng ligaya. Pinagtatahi-tahi ang pag-ibig, swerte, karera, at tadhana, at panahon na upang mapansin mo na ang mahika ay naroroon na. Kahit ang pinakamaliit na kilos, pagngiti sa estranghero, pagpapakawala ng nakaraan, pagsindi ng kandila para sa pag-asa, ay may malaking espiritual na bigat at lumikha ng alon na babalik sa iyo sa mga nakakagulat na paraan. Tandaan, Aquarius, ang iyong buhay ay hindi basta koleksyon ng mga sandali. Bawat pagkikita, bawat panaginip, bawat bulong na panalangin ay hibla sa masalimuot na habi ng iyong tadhana. Ang tarot, ang mga bituin, at ang universo ay nagkakaisa upang ipaalala ang banal na katotohanan na ito, ang iyong mga di nakikitang tagapagbantay, ang iyong lihim na tagahanga, at ang kosmos mismo ay nagsasama-sama upang dalhin ang mga biyaya, pag-ibig at kaliwanagan sa iyong buhay.
Manatiling bukas, manalig, at maging mapagmatyag, sapagkat ang mga palatandaan ng iyong tadhana ay lumilitaw sa paligid mo ngayong gabi. Aquarius, ngayong nauunawaan mo na ang mga di nakikitang hibla na nag-ugnay sa iyong puso sa isang taong nagdarasal para sa iyo, panahon na upang aktibong anyayahan ang universo na tulungan kang i-manifest ang iyong pinakamalalim na mga hangarin. Ang manifestation ay hindi lamang tungkol sa paghiling, ito ay tungkol sa pag-alin ng iyong enerhiya sa tadhana na nais mong akitin. Magsimula sa pamamagitan ng paglikha ng isang banal na espasyo sa iyong tahanan. Sindihan ang isang kandila, mas mainam na puti o dilaw, mga kulay na sumasagisag sa kaliwanagan at pag-asa. Isara ang iyong mga mata at bulungin ng malinaw ang iyong mga intensyon, ituon sa pinakamalalim na hiling ng iyong puso. Sa tradisyong Filipino, ang pagdarasal habang nagsisindi ng kandila ay nagpapalakas ng enerhiya at nagpapahiwatig sa universo na tapat ang iyong mga hangarin. Isaalang-alang ang pagsulat ng iyong mga hiling sa isang maliit na papel. Isulat ang mga tao, sitwasyon, o resulta na inaasahan mo, at ilagay ang papel na ito sa ilalim ng unan o sa isang ligtas na lugar. Ang ritual na ito, simple ngunit makapangyarihan, ay may ugat sa Filipino pamahiin, kung saan ang pagtatago ng mga panalangin sa lihim na lugar ay humihikayat ng proteksyon at banal na pansin. Bawat gabi, balikan ang iyong mga intensyon at i-visualize ang mga ito na nagkakatotoo. Damhin ang kagalakan, pasasalamat, at pagmamahal na para bang nangyari na ito. Ang emosyonal na enerhiya na ito ay may malaking kapangyarihan at umaakit sa iyong ninanais na realidad. Isang iba pang mahiwagang gawain ay ang buwan. Ang buwan ay gabay na ilaw, simbolo ng emosyonal na enerhiya at tadhana. Obserbahan ang buwan bawat gabi, at sa bawat yugto nito, gawin ang iyong mga intensyon at panalangin. Tinutugon ng universo ang konsistensya at paniniwala. Habang lumalaki o kumakawala ang buwan, i-visualize ang pagbuo ng iyong mga hiling, alam na may isang tao sa kung saan man na patuloy na binubulong ang iyong pangalan sa panalangin, na nagpapalakas sa enerhiya na sumusuporta sa iyong manifestation. Aquarius, huwag balewalain ang maliliit na palatandaan. Itinuturo ng kulturang Filipino na ang mga banayad na pagkakataon ay espiritual na kumpirmasyon. Ang makakita ng barya, mapansin ang paulit-ulit na numero, o makasalubong ang isang tiyak na ibon ay maaaring mangahulugan na ang iyong mga panalangin at manifestation ay kinikilala. Pansinin ang mga sandaling ito, magtiwala sa iyong intuisyon, at kumilos kapag naramdaman mo. Ang universo ay nakikipagkomunika sa tahimik at simbolikong paraan, at ang iyong kamalayan ay nagpapalakas ng koneksyon mo sa tadhana. Sa huli, linangin ang pagtitiyaga at pasasalamat.
Mas epektibo ang manifestation kapag bukas ang iyong puso at malaya sa pag-aalinlangan. Bawat gawa ng kabutihan, bawat panalangin, at bawat ritual na ginagawa mo ay hindi lamang humuhubog sa iyong hinaharap kundi nagpapakilos din ng enerhiya sa paligid mo. Ang iyong tadhana ay hindi lamang naghihintay, ito ay maingat na inihahanda. Sa pamamagitan ng pagsasama ng ritual, panalangin, visualization, at mindfulness, inaanyayahan mo ang pag-ibig, swerte, kaliwanagan, at oportunidad sa iyong buhay. Aquarius, ang iyong pangalan ay binubulong sa panalangin, ang iyong mga hiling ay pinapalakas, at nakikinig ang universo. Aquarius, narito na ang sandali kung kailan nagsisimulang maramdaman ng iyong puso ang katotohanang matagal na nitong hinahanap. Lahat ng mga gabing puno ng tahimik na pangungulila, lahat ng mga sandaling puno ng bulong na panalangin, ay hindi napansin ng universo. Sa kung saan man, ang debosyon ng isang tao ay lumago ng tahimik at matatag, parang lihim na apoy sa dilim, palaging naghihintay ng tamang sandali upang magningning. Ito ay hindi kwento ng pagkakataon, ito ay kwento ng tadhana na unti-unting nagbubukas. Bawat buntong hininga, bawat luha, bawat bulong na pag-asa ay kinilala ng universo, hinahabi ang landas na magdadala sa iyo direkta sa hinahanap ng iyong kaluluwa. Marahil ay napansin mo ang mga kakaibang pagkakataon kamakailan, mga mensahe mula sa estranghero na tila pamilyar, mga panaginip na nagpapabilis ng tibok ng puso, o biglang pagsulyap sa mukha ng isang tao sa hindi inaasahang lugar. Hindi ito basta-basta, ito ay paraan ng universo upang magpadala ng senyales. Sa kulturang Filipino, ang mga palatandaang ito ay napakahalaga. Tinatawag itong palatandaan, mga mahiwagang marka na nagpapatunay sa mga panalangin, nagbubunyag ng mga nakatagong koneksyon, at gumagabay sa iyo upang gawin ang susunod na hakbang patungo sa iyong tadhana. Pansinin ito, Aquarius, dahil ang iyong kamalayan ang susi upang mabuksan ang mga misteryong ito. Ngayong gabi, makapal ang enerhiya sa paligid mo, puno ng rebelasyon. May isang tao na nagdarasal para sa iyong kaligayahan, binubulong ang iyong pangalan ng may pag-asa at pagmamahal, kahit hindi mo alam. Ang kanilang intensyon ay bumuo ng invisible na kalasag sa paligid mo, pinoprotektahan ang iyong puso, habang maingat na inihahanda ng tadhana ang inyong muling pagkikita o isang pagkakataong magbabago ng buhay. Pinapaalala ng tarot na may mga lihim na puwersa sa likod ng lahat, kahit na tila tahimik o hindi tiyak ang buhay, ang iyong tadhana ay tahimik na nag-aayos, inihahanda ang eksaktong sandaling ito. Isipin mo ang init na nararamdaman sa iyong dibdib, ang biglaang kaalaman na ang iyong matagal nang hinahangad ay mas malapit na kaysa dati. Ito ay kumpirmasyon ng universo na ang iyong mga panalangin at ang kanilang panalangin ay nagsasanib.
Ang mga panaginip na dati mong binaliwala, mga palatandaang muntik mo nang baliwalain, at mga sandaling akala mo'y walang halaga, lahat ay bahagi ng maingat na planong hinubog ng mga di nakikitang kamay, ginabay ng pagmamahal, pag-asa, at espiritual na debosyon. Aquarius, narito na ang klimaks ng iyong emosyonal na paglalakbay. Ang lihim na debosyon, ang mga bulong na panalangin, ang mga di nakikitang palatandaan, hindi na ito malayo o misteryoso. Ngayon, nararamdaman ng iyong puso ang presensya na palaging nagmamalasakit sa iyo, ang mga enerhiya ay nag-aayos, at ang universo ay mahinahong tinutulak ka patungo sa katuparan. Hayaan mong maramdaman mo ang pasasalamat, ang paghanga, at ang malalim, matatag na pag-asa na matagal nang hinihintay ng iyong tadhana ang sandaling ito. Ngayong gabi, habang pinag-iisipan mo ang mga rebelasyong ito, alamin na lahat ng iyong naranasan, ang pag-iisa, ang pangungulila, ang tahimik na panalangin, ay inihanda ka para sa isang turning point. Isang sandali kung saan nagsasama ang pag-ibig, swerte, at tadhana, kung saan ang mga bulong ng universo ay nagiging malinaw, at kung saan sa wakas ay nakikilala ng iyong puso ang mga di nakikitang puwersang gumagabay sa iyo. Ang mga himalang matagal mo nang inaasam ay mas malapit na kaysa dati. Buksan ang iyong pandama, magtiwala sa iyong intuisyon, at yakapin ang mahika na palaging nakapaligid sa iyo. Aquarius, habang tinatapos natin ang paglalakbay na ito, tandaan na ang iyong tadhana ay hindi malayo, ito ay unti-unting nagbubukas sa harap ng iyong mga mata. Bawat bulong na panalangin, bawat kandilang sinunog, bawat intensyon na itinakda ay narinig ng universo. May isang tao na tahimik na nagdarasal para sa iyo, at ngayon ay panahon na upang buksan mo ng lubos ang iyong puso at ialin ang iyong enerhiya sa mga biyayang naghihintay na dumating. Maglaan ng sandali upang malinaw na i-visualize ang iyong mga pangarap. Isipin ang pag-ibig, swerte, at mga oportunidad na nakapaligid sa iyo na para bang naroroon na. Bulungin ang iyong mga intensyon, isulat ang iyong mga hiling, o sindihan ang maliit na kandila bilang parangal sa iyong mga hangarin. Pinapaalala ng mga paniniwala sa Filipino na ang tuloy-tuloy at taos-pusong debosyon ay nagpapalakas ng koneksyon sa pagitan ng ating mga panalangin at ng tugon ng universo. Magtiwala sa mga palatandaan, Aquarius. Pansinin ang mga banayad na pagkakataon, mga panaginip at damdaming gumagabay sa iyo. Ito ay kumpirmasyon na ang iyong tadhana ay papalapit, na ang mga di nakikitang puwersa ay kumikilos pabor sa iyo. Ang iyong buhay, puso, at landas ay maingat na inihahanda para sa mga himalang handa ng maganap. Ngayong gabi, tandaan, ang iyong mga panalangin, pagtitiyaga, at paniniwala ang iyong pinakamahalagang kasangkapan. Yakapin ang mga ito, kumilos ng may pananampalataya, at hayaan ang universo na ipakita ang kanyang mga kababalaghan. Tahimik na hinihintay ng iyong tadhana ang sandaling ito, at sa pagbubukas ng iyong puso, inaanyayahan mo ang pag-ibig, kaliwanagan, at kasaganaan sa iyong buhay. Aquarius, nakikinig ang universo, pinapalakas ang iyong mga hiling, at ang iyong mga himala ay mas malapit na kaysa dati.